<laughs> Kasagat ayun eh, ako po meron po <laughs> Nakabidyo <laughs> Nakabidyo eh, kanina pa pumapose eh Ayun lang, talagang hindi gumagalaw oh. <laughs> Ayun lang, yung kanina <laughs> Umpisa mo pa... Pwede ko rin lagay sa Facebook <laughs> yan eh Yung video Ayun lang, yung kanina katagal mong pumupiesta Ako po, Diyos ko

Ayun na, ah, tinawa alang ka alang ka kupas yung kamay yah. Ay pumapaus talaga yah. Oh, o, yawa pumapaus ka pa talaga yah. Ano mas tuya? Ah. Magkano ang kamay ah. Mo kapalito, pero kapalito. Kung walang maris kumain <laughs> Oh, dapat yah. Kasa. Eh yes. magasawa kung makain. makain.